Ako nagyaya. Kaso nung sinundo niya kami, hindi pa kami kumpleto. Hindi kami natuloy.
Ah.
Alam ko, may mga pako-pako. Ah, meron.
Dito kayo banda, te. Dito.
Oo. Ayan. Picture. Tapos nagtampisaw.
Kaya walang bulaklak? Ang ibig sabihin, hindi to, ano, lumalaki? Ah, talagang ganito lang?
Bahay mo. Yan. Hindi tayo umakyat nun, di ba? Umakyat, bibisita nga din ang Pasko. Kasi naggabi ka na umuwi, dinaan pa kayo dito lang. Naggabi ka na umuwi, kaya
Kasi Linggo. Oh. Masarap, te, kapag mainit-init, no?